Binungad nga pala kami ng maulan na umaga dito sa Bali, Indonesia. First day nga pala namin dito at jet lag pa rin, nag-a-adjust pa yung katawan namin sa bagong body clock. At alam nyo naman, iba yung oras dito sa New Zealand at Bali, Indonesia. Napag-alaman ko rin na parehas lang palang oras ng Indonesia at Pilipinas.
Oh, you sit in here, you wait for, oh, you wanna get some food. Maybe you should go with us.
Sobrang aga nga pala naming nagising ni Mister, alas dos ng umaga. Kaya naman pagkasapit ng six thirty, bumaba na agad kami at nag-breakfast. Dito nga pala kami sa breakfast buffet. At tingnan nyo naman, wala pang masyadong tao kasi nga kami ang first na napunta dito at sobrang aga talaga. Early bird na naman kami. So meron nga pala silang iba't ibang pagkain dito sa Indonesia. At sobrang sarap talaga ng food nila. Hindi ko alam kung anong mga pangalan na iba. Alam nyo naman may iba silang language dito. Napakaraming pagpipilian for breakfast. Meron nga pala silang fried rice. Napakasarap. Meron ding pansit at meron ding chop suey. Meron ding iba't ibang for foreigner ata yun. Baked tomato at saka beans. Meron din silang sausages. At dito nga pala paborito ko, ribs ata.
Get it, because that's the only kids eat.
Hindi ko alam kung anong pangalan.
Yana, you want some rice cracker?
Hindi ko rin mabasa.
Mm.
So yung kinain nga pala ng mga anak ko is mani at saka yung cracker. Ako naman, nag-fried rice, nagpansit at saka yung ribs para siyang kaldereta.
Hmm?
At sobrang sarap talaga.
Fast food this one?
Approve na approve sa akin yung pagkain nila dito sa breakfast buffet. Pati na rin si Mister na pa-approve din.
Yes, was playing in the plane yesterday.
Pagkatapos nga pala namin kumain ay nagpasyal-pasyal kami, nag-ikot-ikot kami sa hotel.
Guys,
Meron nga pala sila ditong fish pond at dahil nga medyo malakas yung ulan, hindi kami makalabas.
the rain just followed us. Ah.
Gustong-gusto ng mga anak ko pumunta sa swimming pool at mag-swimming na naman. Pero sobrang aga pa talaga, seven thirty pa ng umaga.
Oh, shush, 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 look at her. I Silas, get up in there.
At tingnan niyo ng mga anak ko, gustong-gusto talaga mag-dive sa swimming pool.
Oh, what's that?
Medyo malamig-malamig pa naman yung tubig kasi nga umuulan.
Your sister's dance love. <laughs> Have fun in the gym.
Pero pinagbigyan na lang namin at ayan, ready ready na sila mag-swimming.
Ah.
Nagpunta muna kami dito sa kids club. Meron silang play area for kids.
I don't think they can
Pero suitable ata to for babies. Kaya naman si Georgia, eh, nag-complain talaga at sabi niya, for babies lang daw yung play area na ito.
in there. Look at her. I think it's hot.
Pagkatapos nga pala namin napunta sa kids club, eh nag-swimming na yung mga bata.
It's, it's not gonna be cold. Hi, girls. Hey. Whoa.
Last time you were
No pushing, please.
No, I can stand on four rounds.
Be careful, be careful.
And there's also a basketball.
Yeah. Brave boy, very good. What did you say, George?
I love you.
What did Georgia say to your brother?
I don't know.
He said something to his brother.
Oh, I'm going. Wow, look at that, Mom. Look.
Hey! Brave girls!
So pagkatapos nga pala naming mag-swimming at magtampisaw, napag-isipan naming maglakad-lakad around the hotel. So medyo maulan-ulan na kaya nga hindi kami makalabas ng malayo-layo. Dito lang muna kami mag-ikot-ikot malapit. So ito nga pala yung street view nila. So parang Pilipinas lang except iba yung mga sign at language na nakalagay. So feel na feel ko tuloy nasa Pilipinas ako at napakainit pa ng panahon kahit umuulan.
Who's afraid of height?
So marami nga pala silang temple dito kasi ang sabi nga ni Mister, mostly na mga Balinese is Hindu or di kaya Muslim. Pagkatapos ng ten minutes na walking, inakaabot na kami dito sa isang mall. Tinatawag nga pala itong Discovery Mall. Medyo wala pang tao. Early kasi at kami pang naunang nagpunta talaga dito.
Look, what's that in there? Oh yeah.
Makikita mo nga pala ang Kuta Beach dito sa Discovery Mall. Beachfront pala ito. Meron nga pala silang Watsons. Akala ko sa Pilipinas lang tong Watson, pero andito din pala sa Bali. Nagpatingin-tingin nga pala ako, bibili ako ng mga bagay-bagay na kakailanganin. At yung mga bata naman nagpunta sa isang toy store. So wala nga pala kaming nabili sa toy store.
Are you tired now, my love?
So lumabas na lang kami sa mall at nagutom na ang buong pamilya. Nagpunta kami dito of course sa McDonald's. Light meal lang yung kakainin namin. Busog na busog pa kasi kami sa breakfast buffet.
Chicken. There's chicken too.
Nag-order nga pala si Silas ng Happy Meal Burger.
Sprite only, love. Sprite only.
Si Georgia naman tsaka si Ariana, nag-nuggets din. Nabalitaan ko nga pala, ang Jollibee ay magkakaroon na ng chicken nuggets. Paborito pa naman yung mga anak ko, ang chicken nuggets. So ito na nga pala yung toys nila. So nag-order nga pala ako ng chicken pero unfortunately wala silang gravy na binigay. Pero sobrang sarap ng chicken sa McDonald's. Sobrang spicy.
Huh?
Pagkatapos namin kumain, nagpalakad-lakad na naman kami dito sa street. Meron nga pala silang iba't ibang mga branded. Tingnan nyo naman, meron silang Gucci at meron ding Louis Vuitton. Dito ka lang pala makakabili ng murang-murang branded na bags.
Huh?
Pagkatapos naming magpalakad-lakad, eh umuwi na agad kami sa hotel.
I, I think that's a bit spicy. Silas, focus on food, no phone, because you're gonna drop everything in the
Nag-order lang ng dinner. Hindi na kami lumabas. Napagod na naman yung mga anak ko sa kakalakad.
That's a spicy sauce.
water, water, water. Ah, water.
Tastes bad like chicken mama.
Yummy. Yummy.
Don't taste the spicy sauce. Don't, don't Why am I a little girl? Taste that one.
Well, just it doesn't matter what size the cup is.
Okay.
Chips.
I'm tasting the spicy one. Game over! Oh, there's dragon fruit. Who wants to eat dragon fruit? Is there any pineapple or no?
No, there's a pineapple underneath.
This pineapple.
Mm.
This is not pineapple. What are you kidding?
Who are you gonna eat that?
Yeah, no, look at the sauce. There's like different sauces.
He's having some noodles. He had some noodles this breakfast and he's having noodles again.
The red, right? Oh, orange, green, green, green.
Yeah, yeah, yeah. That's the green orange.
Oh. Green, green, green. Mm.
So peaceful.
Mm-hmm. I can see it. I can smell it like the.
Ariana, I see you. Come on down here. I almost made it. <laughs> No, no, I, I just Nana, I got so many things in here.
Mm.
Mm. Yana, why don't I come? I, I keep. Give me your phone. Okay.
So yun guys, chill out muna kami. Di pa kasi makalabas. Sobrang ulan-ulan dito sa Bali ngayon. Hopefully bukas is may sunshine na at makakapag-tour na tayo around. So guys, thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo at sa susunod naman na vlog. Bye!